Kaya ka-assorted, payo ko lang sa lahat ng mga nagbabalak dyan na gusto bumili ng mga ganitong drone na mga imitation.
Don. Don, don, don.
Sinasabi ko na lang sa inyo, huwag na kayong magbili para hindi na kayo mapahamak o ano. O yun ang sabi, dapat kung ibili nyo na lang ng bigas. Mabuti pa, mabusog pa tayo. Pero pag ganito, wala. Huwag na ninyong pangarapin ang mga ganitong drone ka-assorted.
Punta tayo.
Mga payo ko lang sa inyo. Kung mangarap lang kayo, yung mga tig ano na lang, yung mga kagaya kila Gray, si Mama na Gray Nunez, tig mga tig 30,000, ganon, mga 30, 35, 40.
Do, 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 do.
Gusto nyo 100,000, meron din. Pero kahit yung mga tig 30,000, okay na yon. High quality na yon.
Kalik sukat, sukat, tulukal, sukal, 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 doon tayo, sukal.
Pero kung mga ganito ka-assorted, sinasabi ko na sa inyo, wag na kayong magsayang ng pera. Hindi naman tayo nagtatai ng pera. Ito nga eh, sa amin eh, pinagpaguran to na panguling-uling. Tas ganito pala, hindi pala magaganda, hindi ito maganda ka-assorted.
Tayo, ulam.
Kaya sorry na lang sa Lazada, Shopee.
Makasikuliko. Sabi?
Hindi ito maganda yung ginagawa nyo, wag na kayo magbenta ng mga ganito. Eh, sa bagay, kung nagpa-practice ka lang para magpalipad ng drone. Pero pwede naman kung ano eh, kahit sa bago at magpaturo ko na lang sa mga kung paano magpalipad. Eh, pero sa ganito, kasorted, nagsasayang lang tayo ng pera nito. Hayaan na ninyo na si Boy Assorted na nasayang yung pera niya. Pero kayo, dahil love ko kayo, mahal ko kayo, huwag na ninyong pangarapin pa ito, kasorted. Yung imitation na to, huwag ninyong pangarapin. Kasi sayang lang ng iyong pera. Binili mo niyo pa ito ng bigas, yung bibili niyo ng ganito, lahat kayo ng magpamilya, makakain pa. Mabubusog pa lahat. Pero kung ganito lang, so, nilipad ko ito, parang papunta na doon sa malayo, ayaw na bumalik. Ito daw, backward, forward, yun, ayaw man. Ayaw naman bumalik, papunta lang doon. Lumagpak doon sa malayo. Natakbo pa ako. Kaya, yun lang, paalala ko sa lahat ng mga ano, nagbabalak na magbili ng mga ganito. Kahit anong mga propaganda nila na maganda daw ito, ganito, ganito, maganda na ito, afford. Wag na yung pangarapin ganito. Sayang lang yung pera nyo. Hayaan nyo na kabili ako ng ito. Magpapatalo na lang talaga si Boy Assorted. Pero kayo, pinapaalalahanan ko na kayo na wag na bumili ng ganito. Ibili na lang niyo ng bigas at ulam, mabusog pa kayong pamilya. Ito, wala yun. Reject, bagsak to sa akin. Pangit ito. Tapos yung ano, hindi ko alam kung gumagana ba yung crew camera niya dito para yung mga plastic ba.
Huwag na kayong bumili nito. Ay, sayang ang pera natin. Siyempre, piguran, hindi tayo nagtatain ng pera. Kaya na. Yun lang, kasorted. Yung paalala ko sa inyo. Maraming maraming salamat. God bless us all. Bye-bye.